Good morning! Happy Wednesday, mga kapuso! Good morning, Lulu! Good morning, Tito! Yun, tama ang inyo nabanggit. Tama, yan. Ang, ang restaurant na ito sa Barangay Zañiga, Mandaluyong City ay puntahan ng mga sikat at ilang, hindi lang basta-basta sikat, mga hari. Partikular na ang Da King Fernando Poe Junior Ito ang kanyang paborito. Niluluto ko ang giant squid na ginagawa natin fried calamares. Yun, ilang minuto lang yan. Kailangan natin prituhin para maging golden at uh, crispy. Siyempre, di ba? Ayan ang itsura niyan. Tingnan nyo. Akalain nyo, nandito lang sa isang lugar na ito ay uh, naglalagay ang ating uh, Da King. Di ba? Tingnan mo. Ilang minuto lang kailangan dyan. Tama lang ang temperature dapat ng mantika para ma-achieve natin yung tamang texture, yung crispy, yung crunchy na texture nito. Yun. Hahanguin natin yan. Pwede na lutuin. Ang bilis, oh. Oo. At bukod dyan, ang ating primera aktresa, siyempre, ang anak mismo ni Da King. Alam din niya ang niluluto ang pagkain paborito ni Da King, di ba?
Yes!
Lovi Poe!
Good morning, mga kapuso!
<laughs>
Andito tayo ulit sa Lovi Eat at nag-iihaw ako dito ng pusit. Habang siya ay nagpiprito, ako naman nag-iihaw.
Oo, hinahango ko, baka masunog eh.
Ayan.
Baka magalit papa mo eh.
Oo. Oo, baka ayaw niya na gano'n. <laughs>
Ito, ito yung inihaw na pusit niya, di ba? Di ba?
Mm-mm.
Paborito niya yan, di ba?
Oo.
Ano yung sabi mo, may binanggit ka kanina, after shooting?
Um, pagka last day daw ng uh, shooting ng pelikula ni Papa, dito daw sila pumupunta, sabi ni Miss Norma. So, yan daw ang una niyang ino-order, ang inihaw na pusit at ang pritong pusit.
Oo, giant pusit yan.
Yes.
Ha? Dito lang yan na uh, pinupuntahan ni, ni Da King.
Mm.
At bukod dyan, primera aktresa, ito daw yung mga iba pang in-order na food ni Da King, di ba?
Oo. Mm.
Ayan, this whole spread and more, plus more, ang uh, in-order niya para syempre sa kanya at doon sa buong crew, sa mga cast members, di ba?
Oo, sa lahat ng tao. I'm not surprised kasi mukha siyang masarap na masarap talaga.
Uh, ano?
At tignan mo ito, napakalaki.
<laughs>
Sabi niya ba siopaw? Sabi niya siopaw.
Siopaw ba ka mo?
Ayan, oo.
Ayan, oh, grabe, oh. Good for siguro mga ten to twelve persons yan.
Grabe.
Di ba?
<laughs>
So yung mga kasama niya mga actors, plus yung director, plus yung crew.
Yes. Pwede mag-share dyan sa isang siopaw lang.
Oo. Ano pa ba yung alam mo sa pagkaka-recall mo, yung paborito pa niyang kinakain?
Well, kasi most of the time naman, mahilig siya sa Pinoy food talaga. Ay, ang alam ko, mahilig siya sa gambas. Yun yung narinig ko.
Gambas din.
From someone I know.
Oo.
<laughs>
Oo. <laughs> Who's that someone, ha?
Secret.
<laughs> Okay.
<laughs> Yes.
So, tingnan natin, ha? Kung malapat na maluto yung, yung uh, giant pusit ala Da King.
Oo, malapit na siya maluto. Ayan. Yes. Ala the King ang luto na ito.
Okay. Oo.
<laughs>
Ikaw ba, eh, mahilig ka rin magluto?
Oo, paminsan-minsan, Pinoy food. Mahilig ako magluto ng sinigang, gano'n.
Ah.
Adobo.
Ayun. It makes sense kasi, di ba?
Ba?
Mahilig sa food ang daddy mo, ang papa mo, ikaw din, di ba?
Ah, mm, mm,
Mahilig din sa food, di ba? Okay. Yun. Eto pa.
Yun. Ito yung mga giant pusit, ano?
Ayan.
Itong ating, uh, itong ating uh, lutong calamares, pwede natin i-plate yan.
Ayan.
Plating. Actually, gusto ko tikman.
Ito, flip lang.
Pwede na ba itong tik tikman?
Pwede na.
Yun. Alright. Let's do it.
Ayan.
Yun. Pwede pang kamayin. Excuse me po, mas masarap kamayin yan.
Oo.
Mainit, mainit. Ito sa ilalim. Mmm.
Ayan. Ayan.
Mmm.
Hmm.
Para na rin ako si Da King.
<laughs> Sana nandito kayo para tikman ito, no?
Pagkain ng hari kinakain natin. Oo nga.
Na.
Balikan nyo kami, ha. Ito at marami pang iba ng mga pagkain ni Da King. Bibida natin maya-maya sa pagbalik natin, di ba?
Yeah, sa pagbabalik ng Unang Hirit!
Yeah! Back to studio!